Ito nga pala yung birthday gift ng aking follower sa akin. Itong sakto talaga, April 11, nag-message siya sa akin na meron nga daw siyang ibibigay sa akin. Pa nga ako nakapag-post no na birthday ko at ayun nga, umagang-umaga, ayun agad yung nabasa ko. At ayan nga yung birthday gift niya sa akin, smart induction cooker. Bale, dalawa nga po pala yung birthday gift niya sa akin. Yung pangalawa ay cookware set. Grabe, abot langit talaga yung tuwa at kilig ko dahil etong binigay niya sa akin ay sobrang tagal ko na din talagang magkaroon dito sa bahay. Walang halong eme, mga mi, as in pinapangarap ko talaga yan dati na sana magkaroon rin ako ng ganyan. Hindi ko ini-expect na ibibigay sa akin ni Lord to sa araw ng birthday ko sa pamamagitan ng follower ko. Grabe, as in nakaka-amaze talaga. Hindi ko siya masasabing coincidence, kundi masasabi ko talagang perfect timing ni Lord para ibigay sa akin. So, ayun nga, kailangan ko nang i-rearrange tong mga gamit dito sa aming lababo. Pero bago nga yun, isinalsan ko muna itong mga nahugasan na ng mga plato. Hindi ko pa nga alam kung paano ayos yung gagawin ko dito sa aming lababo. Pero bahala na, basta excited na talaga akong magamit yung induction at bago kong mga lutuan. Eto nga, at una ko munang inilipat itong aming water jar. Tapos, eto namang aming dish drainer, pati na rin itong aming dish cabinet. Pagpapahingain ko nga din muna itong aming portable gas stove. Dahil simula ngayon, induction cooker na yung gagamitin ko. Eto nga, at wala nang gagamit-gamit dito sa aming lababo. Kitang-kita nga rin yung dumi sa ilalim ng aming dish cabinet. Paminsan-minsan ko lang din talaga malinisan yung ilalim ng aming dish cabinet. Siyempre, bago tayo mag-rearrange ng mga gamit dito sa lababo, lilinisan muna natin. Madalas din talaga na ginagamit ko pang linis ay itong Zonrox na de color. Ako, excited na excited na ako sa magiging bagong itsura nitong kusina namin. Kaya mas lalong nakakasipag maglinis. Yung kambal, pinatulog ko muna bago ako naglinis dyan para walang manggulo sa akin. Para hindi na rin pahinto-hinto yung ginagawa ko. So ayun, pagkatapos kong maglinis, nag-iisip na ako kung paano ko i-arrange yung mga gamit. Ako inilipat yung dish cabinet namin. Tapos sa likod, merong pang space, kaya dun ko na lang din nilagay yung water jar. Liit lang din kasi yung space na lababo namin, mga mi, kaya para-paraan na lang din talaga. Pinunasan ko na lang din ang wipes and dish cabinet namin dahil kakalinis ko lang din naman yan. Tapos ipinatong ko na lang din yung lagayan ng gamot ng mga bata. Dish drainer syempre dyan sa gilid ng lababo namin. Tapos dyan naman yung induction cooker. Ito na nga, mga mi, yung magiging new look ng aming kusina. Simple lang siya, walang masyadong anik-anik pero malinis at magandang tignan. Para hindi rin matalsikan ang luto ko itong washing machine namin, lalo na yung mantika. Kaya heto at lalagyan ko siya ng cover. Matagal na sa akin yung washing machine cover, mga mi. Ngayon ko lang naisip na meron pala akong na-order na ganyan dati. Tinatali nga pala yan sa likod, mga mi, at in fairness, ang ganda niya kahit less 100 pesos ko lang yan nabili. May zipper na rin yan, mga mi, para mas mapadali na rin yung paggamit ng washing machine natin. Sana pala dati ko pa to ginamit. At eto na nga, mga mi, ang pinaka-final look ng aming kusina. Bago ko nga din gamitin itong aking bagong lutuan, syempre isi-season muna natin yan para ma-maintain yung kanyang kagandahan, lifespan and durability. Kaya kailangan talaga nating i-season ang mga non-stick pan bago natin gamitin. Bale, ang una natin gagawin, huhugasan muna natin siya with soap and water. Tapos yung soft side lang ng sponge yung gagamitin natin. Pero yung tatlong lutuan na yung huhugasan ko kasi yung tatlo yung isi-season natin. So, bale, dalawang paraan pala ng pag-season ng non-stick pan yung gagawin ko. So, bale, yung unang step na gagawin natin, papakuluan natin siya ng 5 to 10 minutes. Siyempre, ayan, marunong na rin akong gumamit itong induction cooker. Ako ang paggamit, medyo nangangapa ako at kinakabahan, pero okay naman pala, madali lang din siyang gamitin. So, bale, boil nga pala yung pinili ko kasi syempre magpapakulo tayo. So, nung naisalang ko na rin yan, nagwalis-walis na rin ako dito sa aming sahig dahil maaligasgas na rin. Buti na lang din talaga ano na napahimbing nga yung tulog ng kambal namin. So ayun, mga after 6 minutes, kulong-kulo na siya. Tapon na natin yung tubig, then kailangan natin siya punasan ng tissue o kaya malinis na pamunas at i-make sure natin na tuyong-tuyo na talaga siya bago natin lagyan ng mantika. Lagyan lang po natin ng mantika yung loob, then keep it for 15 minutes to 2 hours. After nyan, ready to use na siya at syempre kailangan muna natin yung hugasan ulit pagkatapos nating i-season. Pangalawang paraan naman sa pag-season ng non-stick pan, unang-una, syempre kailangan muna natin ng hugasan ng soap and water, then kailangan tuyong-tuyo na yung pan bago natin lagyan ng mantika. Painitin lang natin yan within 5 minutes, then let it cool down first bago natin i-wipe dry ng tissue. And then ready to use na yan. Pero dahil excited na nga ako magamit na nga yan sa pagluto, heto at nilutuan ko na nga din ng tinolang manok. Nagpabili kasi ako ng 1 kilong manok, tas ayan, nag-fried chicken rin ako, maliliit nga lang yung hiwa. Matagal maubos ng mga bata at makakain rin ng maayos yung mga kambal. So heto, tuwang-tuwa na talaga yung pusong nanay ko dahil induction cooker na yung ginagamit kong pangluto. Ang sosyal. Hindi nga lang ako sigurado sa bill ng kuryente sa susunod na buwan. <laughs> Sabi nila, hindi naman daw masyadong mataas yung inilaki ng kuryente kahit gumagamit ng induction cooker at sana nga ganun din sa akin. Eto nga, luto na ang aking small fried chicken. Ayan, sa 1 kilong manok, nakapagluto rin ako ng adobong manok para naman sa ulam namin kinabukasan, no, 'di ba? Para-paraan na lang talaga. Panahon ngayon, mga mima ko, kailangan natin maging madiskarte, lalong-lalo na nga kapag kausapang ulam na. Ayan, kumakain na nga kami ng aming hapunan, kain tayo. Super thank you nga din pala, Ma'am Tatiana, sa ibinigay mo pong birthday gift sa akin. Grabe, sobrang tuwang-tuwa po ako. Salamat na salamat po talaga. God bless you more and more and more! Grabe, sobrang lakas ng buga ng humidifier na to. Isa na talaga to sa pinaka the best na nabili ko online. Finally, nakabili na nga ako nitong humidifier. Sobrang tagal ko na din talagang gustong magkaroon nito dahil nga hikain yung kambal namin. Nakakatulong kasi talaga itong humidifier para sa mga taong may asthma at allergy rhinitis. Nakakatulong nga din daw ito para mabilis gumaling yung ubo't sipon ng ating mga anak. Lalong-lalo na ngayon na flu season na, kaya sobrang kailangan natin to dahil sa sobrang init ng panahon. Nakakatuwa nga din ang humidifier na to kasi bukod sa malakas na yung mist niya, meron pa siyang kasamang filter para ma-absorb yung impurities ng tubig. Tapos, meron na rin siya nakaseparate na lagayan ng essential oil. Sa paglalagay naman ng tubig, nako, napakadali lang. Bubuksan mo lang yung takip, tapos pwede mo nang lagyan ng tubig. 4 liters ang capacity niyan, mga mi, kaya kung tuloy-tuloy mo siyang gagamitin, mga 14 hours yung humidification niya. Meron din itong blue and red light indicator. At to turn red light yan kapag kapaubos na yung tubig niya. Adjustable din ang mist nito, mga mi, kaya nasa inyo na kung gusto niyo ng mahina o kaya malakas na mist. Nasa comment section lang po yung link kung saan ko nabili.